Hi guys! Welcome to my vlog.
Oh, putang ina, ganado ka pa ano?
Today we're gonna go to the waterfalls because we done the surfing, yeah? And with the patrol manok. And we're gonna have some fun. Let's go! Let's go na! Okay, nandito na tayo sa Caunayan Falls kung saan tayo ay maglalakad at mag-nature tripping dahil mahangin. Alright, nandito na tayo sa venue kung saan mangyayari ang mga bagay na dapat mangyari today. Kasama ko ulit ang mga tropa kong ang saya-saya kasama. At ito na yung falls! <laughs> Saya oh! <laughs> Welcome to our Caunayan Falls. Saan makikita nyo ang aming lupain at katubigan. Ang saya-saya dito sa Baler! <laughs> Ha! Okay, so we went to the marketplace to buy some meat.
Liempo.
Liempo. And Gibral is cutting the onion into small pieces. Yan. Show them. Pam, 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 pam. Yes. While Ekang is playing with the hot dogs manually. Very good, Ekang. Aso! Yeah!
Ganyan pala pumitpit.
Ayun pala. Everyone is doing their job. At lahat kami ngayon ay... Akaw! Oh! Tangina! Akaw, dumugo! What you doing, Charles?
Naghuhugas ng liempo.
Oh, gago! Nalabog! Nalabog! Nalabog pa! Tangina! Ano mo? Are! Bahala ko. R! Amazing! Amazing place! Napaka-solid dito. Wala kang kailangang intindihin. At may fall. Yay! What you doing?
Bakit ako?
Tao mo? Tao!
Nilalamig.
Deyan, tong! Tong! Ang ina nyo, sarap. Uy, <laughs> Magaling ka dyan, boy.
Oo naman, boy.
Sa pagpaparikit.
Naman. Basic lang sa akin to.
Yan. Baka magalit ka, ha?
Other.
Dito ka nga. Ano nga dito?
Magre-record kami ng kanta.
Hindi mo.
Torete.
Hindi.
Aray!
Video mo yung inanod yung pinggan.
Oh. <laughs> Oh, gagi. Charles, okay ka lang dyan.
I'm good. Very, very good.
Pogi ka.
Naman.
Naman.
Nasa lahi.
Sabi mo kagabi, videohan ka namin, di ba? Paano yun?
<laughs> Jump ka. Kuya Jason, video mo ako dito.
<laughs> Ganda na. Aso.
Captain America. Captain America nga.
Ikaw naman. Magano pa, oh. Paa. Aso. May pausok pa, ano?
Mismo.
At ikaw?
Pausok. Chill little lang dito.
Chill na chill.
PL, may jowa. Wala.
Okay! <laughs> Oh! My God. Shoutout sa mga single na matatanda dyan. Single yung best friend ko.
Yung may lupain na hektarya.
Oo, oh, oh.
PL, may jowa.
Isa pa.
Wala.
Oh.
Putang ina.
Si Charles din, kaya.
Ano lalakihan yung ano?
Wala. Kumain na kami!
Tatapos lang kumain.
Pupunta tayo ngayon dun.
Paano yung gamit natin? Okay lang. Dito lang ako.
Okay, maghahanap kami ng mga carpenters.
Maghahanap kami ng trip.
Yan. Go.
Maghahanap kami ng trip.
O aso.
Expedition. Baka malay mo may treasure ano diyan.
Ah.
David, it's going up.
Saan? Lalangoy pa ganun?
Yes,
Ba't tayo dyan?
Delikado, boy. Nani. Mas malakas sumabog.
Doon tayo sana.
Paano?
Doon.
Bigya, come here.
Oh, lakas din ang agos dito.
Saan?
Di namin alam kung saan kami dadaan. Kaya ano na lang. Teleport! Teleport! Okay, nandito na kami. Teka lang, blurred. Yeah!
Hindi kaya din, no? Umabot siya.
Mababagok pa. <laughs> Bagok yan. Kaya pala, di ka na makakabalik.
Ikaw ang padre. Putang ina na naman.
<laughs>
Ikaw ang paano ka na. Ultra basic.
Cowboy.
Tatalon naman si Jake.
Yeah.
Tatalon naman si Jake.
Yeah.
Diyan yung natapa ko, tatalon ko yan. Bakit wala doon?
Eh, bula ano yun, may baril. Itak siguro.
Anong ginagawa mo dyan? Ginagawa mo?
Alauna. Nagkaroon ng patay ka.
Ba't ka namabato? Ba't ka namabato, boy?
<laughs> Wala lang.
Sarap din ang kaya.
Okay, safe, walang namatay.
Dapat ay
Mga solid dito sa Caunayan Falls.
Sobrang lamig ng tubig. Pag umihi ako, nagiging yelo.
<laughs> Tanga. Hey. Oho. Sa amin lang to. Kasi kami lang nakaisip na mag-swimming ngayon sa falls. Mga tanga! Underwater! Yes!
Nalobat na yung GoPro, nakalimutan ko mag-outro. So, welcome to my vlog. Goodbye to my vlog. Yeah! Sabay-sabay, me and my jowa. Wah! Uwi na siya! Uwi na siya! Wah! Di niya ako ipagpapalit! Ipagpapalit ako ng...